Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin. Alam niyo po, ang kaya pinasasalamatan natin ng Diyos kasi galing sa Kanya yan. Ito po yung sinasabi ng Panginoong Jesus doon sa Mateo 6:9. Ganito kayo manalangin, Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Inaalam sa atin ng ating Panginoong Jesus sa buong mundo, sa lahat ng tao na kinakain natin ay galing sa Panginoong Diyos na may gawa ng langit at lupa.
Ang serye ngunit
Amen.
pinipigilan.
So, pinasalamatan ko na po. Pwede na po tayong kumain.
Kainin mo na yung kare-kare.
Ha?
Kainin mo na yung kare-kare.
Sabi mo mahal at di wag na.
Hindi naman.
Si Manili.
Kung lalagyan mo, hindi. Kung sino lang. Kung lalagyan mo pa nito, kaya tinabi ko na ito eh.
Ginustong maging mas tao. Pinipilit nila ako.
Itong ano, pwede dyan.
Sinasakit nila ako. Mondays to Saturdays, 2:30 p.m.
Sinangag. Sino kung nagluto niyan?
Wala akong direction ng time na yun. Don't know how. Just keep going.
Actress, entrepreneur, and celebrity mom, Aubrey Miles.
Merong kare-kare.
Porket nagkamali ka, that's it for you.
Hindi yata kinain ni Sister Baby, binili niya.
Dapat hindi ganun. Development, matutulungan once na open din. I made sure na my mind is there, I'm present. You create your problem, you create your happiness, you believe that you can do it, you can.
Wala kayong kare-kare.
Ngayong Martes.
Parating na ako sa mall.
Not gonna make it. Dead or alive. Wala ka nang kawalan. Sins of the Father.
Ako dalawa lang yan. May gusto sa'yo, tapos problema mo, may iba ka pa bang problema bukod sa kanya?
Ngayong Martes,
Sa'yo na si Sansad. Last sa'yo na pwede mo kunin kay Matmat.
handa nang makipagtapatan.
Hindi ako papayag na mang-agaw ka ng pasyente. Mas mahalagaan ko siya. Makapagsalita ka para kilalang kilala mo sila. Bakit ikaw? May alam ka ba para magsalita ka ng ganyan?
It's okay to not be okay. Weeknights, 8:45 p.m.
Sa labas, pwede na sa loob. CDO Ulam Burger. Big sarap! CDO Crispy Burger. Sarap! CDO Ulam and Crispy Burger. Resto style burger at home. CDO.
Kaya at ibinalik sa compound ng St. Gerard Construction sa Pasig City. Una nang nagsilbi ang Bureau of Customs ng search warrant sa mga mamahaling sasakyang ito Lunes ng umaga. Nagbabalik si Easy Live. Easy! Ilang kotseng naibalik? At ito ba mga kotseng naibalik na ito ay sakop ng mga search warrant?
Kabayan, kanina bago mag alas 7 ng gabi ay nakita natin na may mga pumapasok o may ilang luxury car na pumapasok sa loob ng St. Gerard Construction dito sa Pasig City. Nakita natin meron tayong dalawang namataan, kabilang dito sa nakita natin pumasok ay yung Bentley at Tundra, pero hindi pa malinaw kung sakop ito ng search warrant. Kanina rin, kabayan, sabi ni Attorney Cornelio Samaniego III sa interview na ilan sa mga sasakyang wala dito kaninang umaga ay ginagamit ng mga anak o kamag-anak ni Sara at Curlee Discaya.
Kaya gigising. Makapagsayaw kami. Malas.
At bumabalik din dito dahil dito gumagarahe yung mga sasakyan. Ang iba naman ay isinailalim sa preventive maintenance service habang ang ilan ay inilipat umano sa mas mataas na lugar para umiwas sa posibleng baha dahil nag-uulan itong mga nagdaang araw. Nagtutulungan ang pamilya, nakikipagtulungan umano ang pamilya sa mga otoridad. Iginiit din niyang binili ang lahat ng mga sasakyan sa tama at lehitimong proseso. Kabayan, umalis na ang lahat ng mga taga-BOC dito na nanggaling dito sa loob ng St. Gerard Construction at sabi nila ay babalik na lang sila bukas, kabayan.
Ay may nakita ako sa video mo ng crew cab. <laughs> Ay crew cab, ay barya lamang yun. Hindi pwedeng sasakyan nila yun. Napansin mo ba yun?
Kabayan, kasi ito ay opisina rin, no? So maaari yung pumapasok ay pagmamayari din ng ilang mga empleyado nitong construction firm nila sa Pasig, kabayan. So wala tayong way para ma-confirm kung kanila ba talaga o doon sa mga empleyado o bumibisita dito sa loob ng kumpanya, kabayan.
Ay, nako. Maraming salamat, Easy Lee.
Balik Pilipinas na ang ilang kapamilya stars na nakiparty sa ASAP England tulad ng BINI na booked and busy ngayong September at si James Reid na bibida muli sa teleserye matapos ang 7 taon. Binigyang pagkilala naman ang ilang bituin ng ABS-CBN sa Gawad Buhay Awards dahil sa kanilang galing sa musical. Nagpapatrol, Daniel Christian.
Fresh from ASAP England, excited na si James Reid na sumabak sa teleserye kung saan makakasama for the first time si Asian superstar Kathryn Bernardo sa ilalim ng Dreamscape Entertainment.
I'm very excited and very blessed. Grabe yung support, and it hasn't even started shooting yet. So I'm very grateful. Thank you so much to everyone who's supporting, and I can't wait. I can't wait to work with Kat.
Pag-amin ni James, noon pa man gusto na niya makatrabaho si Kathryn.
Actually, it's something that I've wanted to do for a while. So I'm very grateful I get to work with Kathryn. She's extremely talented, so it should be great.
7 taon na ang lumipas mula ng huling teleserye ni James. Kaya't aminado siya na may halong pressure ang pagbabalik taping.
It's very new again. I'm still getting used to it. There's always pressure, but pressure is good. It means people have high expectations. It means people expect a lot. It means everyone's very excited.
Aarangkada na ang taping ngayong Setyembre.
It's my first time working with another leading lady, so I'm trying to just give it my best, give it my all, and then see what happens. Hope for the best.
Samantala, binigyan ng citation ng ilang kapamilya stars para sa kanilang performances sa musical. Kabilang si Alexa Ilacad sa nakatanggap ng citation para sa female lead performance in a musical para sa Liwanag sa Dilim. Si Nikki Valdez naman para sa Next to Normal.
Kilig pa rin po talaga ako to be recognized. It's such an honor already. It's such a big deal for me as an artist. Nung ginagawa ko po yung Liwanag sa Dilim, I was just really doing it out of pure love and enjoyment and for the craft talaga. So parang bonus po talaga ito. I was in tears. Happy tears, that is. I'm just grateful, and for me, it was the best way to welcome the first day of this month.
Busy naman ang Nation's Girl Group BINI sa pag-arangkada ng Ber Month. Dadalhin ng walo ang saya sa Visayas at Mindanao matapos ang sold out na Biniverse at Miniverse events sa Metro Manila. Opisyal na simula ng Event ng Miniverse Fan Meet para sa mga Little Dukes at Biniverse Fan Meet sa September 28 sa Limited Time 8 Mills sa Cagayan de Oro. Magpapatuloy ang saya sa October 12 sa Grand Sing Imperial Hotel sa Iloilo. Ngayon pa lang, sold out na ang Biniverse Fan Meet. Gain Operation, ABS-CBN News.
Pasko feels na sa ilang lugar sa bansa at kasabay ng pag-arangkada ng Ber months, inilatag ang makulay na Christmas Village sa bahay ng pamilya Divine Patroller Christopher Calvo sa Quezon City. Old English ang tema nito na may
That's my take.
Tayo tubig.
Ewan ko.
Why would you have a Rolls Royce in the Philippines?
Kasi nga may pera nga siya.
Why? Yeah, but that does not make it right or appropriate or functionable.
Tama naman.
Kung moral ang tanong.
Ikaw ba ay may konsensya na tumatakbo ka sa lubak-lubak na daan at nakasakay ka sa Rolls Royce?
That's the point. Parang bagayan mo din. Ang point, bagayan mo din, di ba?
Dahil mayayaman, hindi mo nakita
Sabihin nila, pwede mag-private kung gusto
Like, share.
mga
natin.
Ano, extreme
Hindi naman may
milyonaryo.
naman yan.
Mga share nyo sa iba.
Na lang.
Extreme. Alam mo, isipin mo yung mga tunay na mayayaman, yung mga tycoon, hindi sila naka-Rolls Royce.
Masarap po ang pagkain sapagkat ang Diyos ang nagbibigay, kaya marapat lamang na pasalamatan natin siya.
Listed companies in the stock market, ni hindi na, no, listed companies in the market, ni hindi naka-Rolls Royce.
Unang-una, dapat ayon sa unang Tesalonica chapter 5,
Aangkin mo yun.
16, 17, 18, sabi ni Apostol Pablo, pasalamatan
Gagal.
Alam mo, actually, it's the same stand I have with, ano, honestly, with sports cars.
natin ang Diyos. Po, pasalamatan natin. Okay? Sige po, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Naku, if you get me started.
Sasakay
Bakit naman sa sports cars dito?
God bless us all.
Eh, sa totoo lang, ang traffic
Like, share, and share.
May pera nga siya.
God bless us all. Thank you for watching sa Senior Stroke NOS at
Pambili nga siya eh.
Ang pambili
May pambayad siya sa buwis eh.
Person with Disability at the same time. Pero sa tulong at awa ng Panginoon Diyos,
pambili ba ang solusyon sa lahat ng bagay?
Sa moral, tama yun.
malakas pa kaibigan.
Legal ang
Wala pa kasing lakas.
Ay,
Tandaan niyo po yan, may Diyos na tumutulong.
At yan po mga balitang binantay namin para sa inyo.
Amen, amen. God is good.
Tuloy-tuloy po ang pagtutok sa Kapamilya Channel.
Oh, in Christ alone.
Kami 9 Live at A to Z, di po matatapos. Ako po si Alvin.